One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ngayon talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So yun! Syempre, it's a big day for us dahil ngayong araw na to, ngayong umaga, magaganap nga ang preliminary competition ng mga kandidata dito sa Miss Universe. Are you ready? So, syempre, ready tayong lahat dahil ayan na nga, bakbakan na, o di ba? Bardagulan na. So, ano ba ang mga ina-expect natin? Syempre, nag-expect tayo ng bonggang performance mula kay Chelsea Manalo at saka syempre, yung mga pasabog, di ba? Ayun talaga yung mga inaabangan natin. So, ako para sa akin talagang sabi ko nga sana makakabog to si Chelsea dahil alam naman natin si Chelsea may pagka-sweet. And then nakita naman natin yung mga kalaban niya, mga agresibo, di ba? So sana talaga mag-penetrate siya ng bonggang-bongga. Naalala ko tuloy si C J Opiaza, sabi niya sa akin, makita ko lang yung entablado, tapos malakad ko lang konti. So may idea na ako kung ano yung gagawin ko doon. Sana ganon yung caliber ni ano, Chelsea Manalo, na kapag nakita niya yung entablado, dapat aware siya kung kailan siya iikot, kailan siya titingin sa camera, yung mga tipong ganon. Anyway, so good luck. Mamaya makikita natin yung performance na inaabangan natin kay Chelsea Manalo. Panalo, di ba? And then, eto na nga, syempre. Ano daw ang masasabi ko, Dominican Republic, naiyak, drama daw. Dahil nga nakita nga ng lahat na umiyak nga itong si Dominican Republic sa harap ng, di ba, ng media. So, anong chika ko dyan? Ako para sa akin siguro hindi siya drama, naging emotional na siya kasi nga syempre, di ba, ang hirap na mai-consistent yung palong-palo ka from the beginning hanggang, hanggang sa eto na nga, dumating na kayo sa exciting moment. And then, ayun nga, so naiyak na siya kasi syempre yung ma- naging ma-emotion siya, di ba? So dito, nilabas niya na yung nararamdaman niya at wala siyang takot na makita ng lahat na umiyak siya. So kung eksena man to, kung paandar man to, ako para sa akin ha, it's about emotion. Siguro talagang sobrang ang bigat na ng emotion niya at kailangan niya ng maiyak.
Pero sana hindi siya umiyak sa harap ng media kasi <laughs> syempre parang nagpakita siya dyan ng kahinaan, di ba? Anyway, good luck na lang sa kanya mamaya sa laban niya sa prelim, di ba? So ako naman, naniniwala naman ako na malakas naman niya si Dominican Republic sa mga eksena pinagagawa niya. Hindi ko lang sigurado kung pasok ang ugali niya doon sa organization, di ba? Kasi alam naman natin na medyo ma-attitude talaga yung datingan niya. And then, good luck na lang sa kanya kung ano ang kahinatnan niya dito sa laban niya sa Miss Universe. So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, Miss Indonesia National Costume, Mama Sam, anong masasabi mo sa kanyang outfit? Well, naglabas na nga sila ng photos ng susuotin niya mamaya para sa national costume. Dito ay nakita ko talagang laban na laban talaga si Indonesia. Pero hindi ko alam kung paano niya to mae-execute mamaya, lalo na, di ba, nagkaroon nga ng insidente doon sa crowning moment na kumakalat ngayon sa social media <laughs> na parang na-imbiyerna sa kanya si Khun Ann. Kung makakaapekto ba to sa performance niya, makikita natin yan mamaya. Pero doon sa national costume, syempre masasabi ko, aba, palaban talaga itong si Miss Indonesia. At in fairness sa kanya, ha, ang ganda ng national costume niya. Sana ma-execute niya ng bonggang-bongga. So, good luck! So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, pambato ng Thailand na si Oppo, laban na laban na para sa Miss Universe Preliminary Competition. Yes, ayan na nga, nagpasabog na sila sa social media ng mga teaser nila para sa kanilang laban dito sa para sa kanilang laban dito sa Miss Universe. And then, of course, si Oppo naman ay ready-ready na para sa kanyang preliminary competition. So, ako naman, para sa akin, prepared naman kasi ito si Oppo. So, performance na lang niya mamaya ang hihintayin natin kung kakabog ba ang kanyang performance or hindi. So, good luck sa kanya, <laughs> di ba? So, yun, nakakaloka, nakakatakot talaga, no? So, lahat sila ay talagang nagpi-prepare. And then, syempre, para sa sumunod na chika, Mama Sam, sana daw ay hindi matulad kay Rabiya at Celeste ang prelim ni Chelsea na walang kadating-dating ang gown, walang wow factor ang suotan. Mm-hmm. Nako, nakakaloka naman. Siyempre, nandoon tayo sa think positive. Kasi kung puro negative yung iisipin natin, nako, baka matulad yan kay ano, nako, mangyayari dyan, may autokuyo yan.
Hindi pa man siya nagpe-perform, eh nahusgahan na natin. So siguro mas maganda na wala kang expectation. So siguro mas maganda na parang just support. Oo, tingnan mo na lang kung ano yung ipapakita niya. Kasi syempre, nandoon naman tayo sa momento na gusto natin syempre na sana kumabog siya. Pero kasi depende yan kay Chelsea. Na kay Chelsea nakasalalay ang laban niya dito sa Miss Universe at depende yon kung ano ang gagawin niyang eksena. At naniniwala naman ako na naghanda naman sila at hinanda naman siya ni Mama J talaga. So, depende na lang yan sa magiging performance niya mamaya. At ako, naniniwala ako na kaya naman niya sigurong kumabog at makipagsabayan ng bonggang-bongga sa lahat ng kandidata dito. And then si Manny Malasan, Malasan, di ba? Feeling ko ay nagawa siya ng bonggang-bongga na evening gown na, alam mo yon, nakakabog. <laughs> Di ba? So, yon. So, basta ako, I'm happy kung ano yung magiging resulta niyan. At naniniwala ako kay Chelsea Manalo. So, kakabog yan. Basta trust lang tayo sa kanya. So, yan. And then, ayun pa. Ano daw ba ang tingin ko magiging national costume ni Miss Philippines? I think ang magiging national costume niya dyan ay Berhen. <laughs> Berhen, ganon. Parang, uh, ang, ang naririnig ko ay, ano, De La Paz, oo, Señora De La Paz, so yon. So, depende. Mamaya malaman natin. Pero kung eto, eto man yung magiging national costume niya, I hope na sana talaga madala niya ng bonggang-bongga. At sana pagpalain siya at gabayan siya kung sino mang berhen ang ipoportrait niya mamaya, di ba? So, good luck kay Chelsea Manalo. Naniniwala ako na kaya niya yan at magtiwala lang tayo kay Chelsea, di ba? So, yon. So, ko, nakakaloka, nakaka-excite, na nakakakaba. Ayan talaga yung Miss Universe. Nakakakaba na siya, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, nakikita mo ba na magla-last two standing si Philippines at saka si Peru dito sa laban nila sa Miss Universe? Well, depende. Depende sa sitwasyon. Pero possible na mag-last two standing silang dalawa. So, ako para sa akin na, si Chelsea, naniniwala ako na talagang ilalaban niya ang Pilipinas sa abot ng kanyang makakaya. But for now, hindi pa prelim, syempre nag-e-expect ako sa kanya na sana, sana maipalo niya na maigi yung performance niya kasi napaka-importante kasi ng performance. And then, ayun. So, sa ngayon, yes, nakikita ko possible silang dalawa mag-last two standing. Pero after this, ng preliminary competition, syempre magbabago ang lahat at doon natin malalaman kung ang ating pambato ay kaya nga ba umabot sa dulo ng competition. So after natin mapanood yung prelim. Kasi syempre sa prelim dito mo matitest syempre lahat ng kandidata kung sino nga ba yung kakabog, sino nga ba yung aangat. And then, ayun, so maoobserbahan mo kung ang performance ba ng, ng pambato natin ay nagdo-dominance sa ibang bansa, di ba? So, yun, malalaman natin lahat yan mamaya after ng preliminary competition kung hanggang saan ba mararating dito ni Chelsea Manalo. Ako sa ngayon, tulad ng sinabi ko sa mga ipinakita niya from the beginning until now, ay talaga namang masasabi ko na lumaban naman at angat naman. Talagang nandoon siya na umaarangkada. Pero, syempre, hindi lang naman to uh, attitude, hindi lang naman to good vibes, kailangan din makitaan din siya ng best performance talaga. Kasi sabi nga ni Catriona, at the end of the story, performance pa rin ang titignan sa'yo eh. So, kailangan talagang mag-perform siya. And I hope na may magic na mangyari mamaya sa kanya. Ang maganda kay Chelsea Manalo, she's think positive talaga. Positive lang yung ano niya, yung mindset niya. And then, sana, positive plus performance equals winner, <laughs> di ba? So, yun. So, abangan natin. Kung nag-prepare siya, magpa-perform yan. Kapag nag-perform yan, lalabas yung kumpiyansa. At kapag nakita yun ng mga hurado, ayun, possible na makarating siya sa dulo ng competition. At pwedeng mag-last two standing sila ni Peru. Kasi si Peru for sure, nag-ready din yan, naghanda din yan, at may pasabog din. Sana maabot ni Chelsea yung mga pasabog ng mga kandidata. At sana mapanindigan niya dito na siya talaga ang isa sa mga pinakamalakas na pambato dito sa Miss Universe twenty twenty-four. And good luck sa atin lahat. Good luck kay Chelsea Manalo. Mabuhay tayo mga Pilipino. So, iwasan na muna natin maging negatibo. Doon muna tayo sa maging positive muna yung, yung mindset natin sa magiging laban niya. And sana dagdagan natin ng pray na sana maka-penetrate siya ng bonggang-bongga sa ipapakita niya sa entablado ng Miss Universe. So, yon, nakakaloka. Ano daw ba masasabi ko doon sa stage? Yung stage, okay naman. Parang feeling ko mas malaki yung stage nung nakaraan taon. Eto medyo infinity kasi. So parang feeling ko medyo maliit yung entablado sa one hundred thirty, one hundred twenty. Naliliitan ako. Saka yung runway, walang runway ngayon. Kumbaga parang siguro doon sila talaga aano sa infinity na yun. Doon sila iikot ng <laughs> performance nila. Anyway, good luck. So, syempre, ang maganda dyan, uh, iba-iba yung ipinapakita nila every years. Pero ayun nga, wala lang runway. Hindi mo masyado makikita talaga yung, yung pasarela ng mga kandidata. But titignan dito kung sino talaga yung magandang tingnan sa entablado. O, di ba? Buti nga yan eh, wala masyadong ano eh. Yung runway, kapag may runway, medyo mahirap din. Pero ngayon, at least, di ba, ah, maliit lang yung entablado. So, madali lang nila maipapakita yung performance nila. Eh, limit lang, kumbaga. So, yon, good luck! Good luck talaga sa atin lahat at good luck kay Chelsea. So, abangan natin mamaya. So, kita-kita kits tayo uli mamaya. So, yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Excited na ba kayo? Kinakabahan na ba kayo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung, ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys.